Good evening, guys! Tara, samahan niyo ako mag-display ng tindahan. So, kahapon pa to guys. Kita niyo yun. Yung nakasako. Nakasako, tatlong sako, tsaka apat na karton. Isa, dalawa, tatlo, apat, tsaka tatlong sako. Yan yung nag-grocery namin kahapon ng mama ko. So, kahapon pa yan guys. Hindi ko siya na-display kasi pagod na ako. So, ngayong gabi ko siya i-display. Oras ay eight fifty-four. So, gabi na guys. So, samahan niyo na lang ako. Tingnan natin kung anong ilang oras ako matapos. So, ang i-display ko ngayon is tat-, apat na karton, tatlong sako. At, at tatlong sako pala. Tatlong sako at apat na karton. So, i-display ko siya now na. Nakita niyo naman guys, maraming empty. Empty na dyan. Sa may ano, tsaka dyan, empty na din. Tsaka dito. So, kailangan natin yung lagay, lagyan ng ano, paninda. And then, dyan, tsaka dito. So, tingnan nyo guys, ang before and after mamaya na. So guys, naubos ko na yung isang karton. Kita nyo wala nang laman. Di-dispose ko na yan. At saka proceed to the next carton ulit. Ito na. Ilinya ko muna yung mga bottle na empty para mabilis lang paglagay ko ng candies. Walay gunting, kagato na lang.
Done na tayo sa isang karton. Dito naman tayo mag-a-arrange. Punuin naman natin ng dilata. Tapos na tayo dyan, guys. So, dyan naman tayo ng ano. Dyan naman tayo maglalagay ng noodles. Ay, sa wakas, natapos na din ang noodles. Grabe, guys, nakakapagod talaga dahil sobrang dami ng noodles. Noodles na i-display. Guys, guys, feeling ko hindi ko siya tatapusin. Kasi nine fifty-three na eh. My God, nakakatakot. Tignan nyo. Ang dilim. Kita niyo yun? Sa labas, sa labas ng bahay, ng tindahan. Walang katao-tao. So, bukas na lang yun. Tapusin ko na lang bukas. Ay. Grabe ang dilim. Saan pa? So, dito yung bahay ko.